Hello, welcome po sa ating channel. Sa vlog na ito, ipapakita ko po yung mga nailagay na natin ng mga accessories dito sa ating motor na Suzuki Gixxer one fifty-five. So yung unang-una ay ang uh, seat cover na customize. Ito po ay pina-customize natin mismo doon sa isang store sa Shopee. Actually, ito po ay hindi pang Gixxer. Ito ay pang Kawasaki Rouser. Pero maghawig yung, uh, yung upuan ng Rouser at Gixxer. Kaya nagbakasakali ako, nagtanong muna ako sa seller. Sabi nila pwedeng pwede rin daw yung uh, seat cover ng Kawasaki Rouser. Pwedeng pwede rin sa Suzuki Gixxer. Kailangan ko rin kasing palitan kasi yung stock na seat cover ay sinira na. Nasira dahil sa scratch ng mga pusa. Then tayo na lang po yung nag-install gamit yung tacker. At ang next po ay ang phone holder na mula sa S E C. Aluminum alloy at pwede siya i-rotate. Side mirror type, ibig sabihin pwede siya i-install sa may side mirror or kasama ng side mirror. Ito yung pinili ko kasi hindi katulad ng ibang brand, hindi siya masyadong nag-occupy ng space, hindi nakakasagabal sa vision ng rider. Sa dashboard, universal kaya pwedeng mag-fit sa kahit anong motorcycle. one hundred eighty degrees blind spot mirror. Yung purpose niya ay pang rear view. one hundred eighty degrees kaya alam mo kung sino yung mag-overtake o gigilid sa'yo. Makakatulong sa ating safety, pero advisable lang ito sa mga motor na mayroong windscreen. Sa windscreen ito ini-install. Race King Universal Side Mirror. Hindi kagaya ng stock na mirror ng Suzuki Gixxer, ang side mirror na ito ay walang grado. Hindi nakakaduling, blue yung salamin, ibig sabihin anti-glare, kaya hindi ka masisilaw ng ilaw ng sa likod mo kung gabi. Alloy bar end and throttle booster. Ang mga parts na ito ay optional lamang, pero sa part ko gusto kong lagyan, lalo na itong throttle booster, hindi nakakangalay ng kamay kapag meron kang ganito, lalong-lalo na sa long ride. Pero depende naman sa rider, meron namang sanay na kahit wala yung ganito. Itong bar end naman, halos karamihan sa mga rider meron din ganito para dagdag forma na rin sa motor. Ang next na in-install ko sa aking Suzuki Gixxer ay ang windshield windscreen fairing, or iba tawag nila dito ay windscreen visor. Wala kasing stock na visor itong Suzuki Gixxer, kaya expose sa init at ulan yung gauge. Mabuti na lang may nahanap tayo na pang G S X S one thousand, pero pwedeng pwede rin sa Suzuki Gixxer. Tapos nilagyan ko na lang ng Suzuki emblem.
Speaking of Suzuki emblem, ang nakikita ninyong emblem logo na S yung hugis ay idinagdag ko na lamang. Wala pong ganito sa front fender pag bumili kayo ng bagong Suzuki Gixxer. Mas maganda na emblem na lang ng brand ang ilagay kaysa sa kung ano-anong mga sticker ang ilagay. Crash guard and uh, belly pan. Ito kadalasan yung inuuna natin na mga upgrade sa ating mga motor. Meron akong separate na video para sa dalawang ito. Paki-click na lang yung nasa itaas kung gusto nyo pong panoorin ang uh, pag-install. T D D Auxiliary Light or pwede rin gawing headlight. Number four six five six, yellow and white, high and low headlight. forty watts kaya hindi masyadong matakaw sa voltage. Nakakatulong talaga sa gabi, lalong-lalo na kung walang street light yung daanan. Pantulong siya sa stock na headlight ng Suzuki Gixxer. Huwag nga lang natin gamitin kapag maliwanag naman yung daan. Kabilaan na po ito, left and right. May kasama na ring bracket. Naka-attach siya dito sa may crash guard at okay din dahil yung nabili nating uh, crash guard ay meron na siyang provision para sa auxiliary light. Nga pala yung ating belly pan ay gawa sa fiberglass at ginaya din ng seller ang blue at neon green na kombinasyon ng kulay. Side stand extension pad support plate. Nag-install ako nito dahil medyo may kabigatan si Suzuki Gixxer. Pandagdag support kung medyo malambot yung lupa na sasandalan ng motor. Dagdag support kung ang lupa ay mabuhangin o pag nagpark tayo sa damuhan. Tank traction pad, para saan naman ito? Ito po ay waterproof, ibig sabihin tumutulong po ito para maitabo yung tubig na pumasok doon sa loob ng ating tangke. At dito rin sa bandang baba may nilagay tayo na tank pad para iwas scratch dito sa bandang baba ng ating mga tangke. Metal ignition switch cover, gaya ng throttle booster at bar end. Mostly optional lang naman ito, pandagdag aesthetic lang sa ating motor. Pang-cover lang ng ating ignition switch. Pero sa palagay ko tumutulong din ito para hindi agad malocate ng magnanakaw yung ignition switch ng ating motor. Ito po ay rotatable. Para mabuksan, pinapaikot lang counterclockwise. At clockwise naman kung gusto mo nang isara. Gawa sa metal at marami kang option na kulay. Mayroong red, black, silver at gray. Red yung pinili ko para naka-highlight siya sa motor. May kasama po siyang double-sided na adhesive, kaya para ma-install, ito po ay dinidikit lamang sa mga gilid ng ating ignition switch. At kapag dumikit na, stable naman po siya. Kung hindi ka sanay, akala mo matigas siya buksan, pero kapag nakuha mo na yung tamang pulso, masarap siya ikut-ikutin. Pinaglalaruan ko minsan kapag nakapark. Gixxer version two Gauge Protector. Yung function niya ay parang screen protector ng cellphone. Tapos may nilagay din ako na karagdagang switch, Domino three-way switch. Ginagamit kong pang switch para sa ating T D D auxiliary headlight. And then, pwede rin tayo maglagay ng top box. Yung sa akin, nilagay ko yung uh, S E C Dominance Alloy Top Box, forty-five liters. Kung gusto nyo pong panoorin kung paano siya i-install, Meron din po tayong video about sa installation ng S E C Dominance Alloy Top Box. Plate holder bolts. Optional na lang din kung gusto nyong palitan yung bolts para sa plaka. Ito ay made of alloy naman yung mga bolts na ito. Kaya hindi kinakalawang, hindi gaya ng ordinary na mga bolt, hindi magandang tingnan sa plaka kapag uh, kinakalawang. Hindi ma-install yung top box kapag walang top box bracket. Ang dating naka-install sa motor ko na bracket para sa top box ay D C monorack. Kaso, ang problema sa D C monorack, kailangan mong tanggalin yung mga grab bar para ma-install ang bracket. Pero may nahanap tayo sa Shopee na hindi na kailangan tanggalin yung mga grab bar. Pangit din kasi tingnan kapag tanggalin yung grab bar. At napaka-useful ng grab bar kapag kailangan mong paikutin yung motor. Pero may nahanap tayo na matibay naman gawa sa flat bar at maganda rin yung pagka-welding. So ito po sa kabuuan yung mga naka-install na accessories sa ating Suzuki Gixxer. Halos yun lang naman yung naka-install dito sa ating motor. Meron pa akong hindi na ipakita dito. Halimbawa yung sa loob kapag tanggalin mo yung mga fairing, may naka-install na magkabilaan na P I A horn. Alam naman natin na malakas yung P I A horn at hindi ko siya ginagamit kapag city ride lang. Ginagamit ko lang siya kapag naglo-long ride o kailangan kong magbusina ng malakas pag may overtaken na malalaking sasakyan, gaya ng truck, para alam nila na may nakamotor sa gilid nila. So, salamat po sa pagsubaybay sa ating maikling video tungkol sa mga accessories na na-install ko dito sa ating Suzuki Gixxer. Kung meron kayong mga tanong, pakilagay na lang po sa comment section at itry natin na sagutin yung mga tanong ninyo. Maraming salamat po sa panonood. Ito po ang A T S Bicycle and Motorcycle.